Ayan, good afternoon. Ayan, may share lang po ako sa inyo guys ng aking kaalaman tungkol po sa pag-live. Dahil po sa mga baguhan dyan, panoorin niyo po. Ito po sa mga nag-umpisa pa lang, hindi pa na-monetize, panoorin niyo po itong video at pakishare na lang po para malalaman po ng iba. Ayan guys. Ito guys, sa aking nakaalaman lang po guys, dahil po ako ay monetize na sa lahat, eh, ito po i-share ko po sa inyo bago po tayo ma-monetize. Ito po yun guys, mag-live po tayo. Sa pag-post po natin ng live sa ating, sa pag-post po natin sa ating live, di ba mag-live po tayo. Mag-live po tayo ng 2 hours guys, para po makamit po natin yung 60 views. Ngayon, pag oras po na, di ba, 2 hours na kayo, mag-start, mabilang nyo naman po yan guys. 2 hours po ng ating live para po ma-monetize. Then po guys, huwag po tayo mabasta-basta na mag-post po na at mag-post na lang ng diretso sa ating live. Para po hindi po siya mabawasan po yung views. Doon po yun siya guys, ipopost niyo po siya doon sa never delete. Pag-post nyo guys, di ba mag-post na po kayo guys, may na makikita po kayong 30 days dyan. Pindutin nyo na po yung 30 days guys. Pagkatapos po, may nakalagay po sa baba na never delete. I-never delete nyo po para hindi siya mabawasan ang views nyo sa inyong 60 views. Para po hindi po naman po sayang ang inyong pag-live ng 2 hours. Tapos din naman po guys, yung sa reels naman, kahit anim na video. Long for video lang guys, kahit 3 seconds, 6 seconds, ganyan, 10 seconds, ayan. Ayan, yun po ang dapat natin i-post guys, sa mga baguhan lang po nag-umpisa pa. And then, sa long for video naman guys, yan ang 3 seconds guys ha, yung 3 seconds to 6 seconds, 10 seconds, o 1 minutes, ano guys, sa reels po natin yan ipopost. Tapos yung ano naman po guys, yung para po sa long for video natin, 3 minutes guys, 3 minutes to 4 minutes, 5 minutes, ganyan. Maganda po yan siya guys na ipopost mo po sa mahabang video natin, sa long for video. Ano bang ibig sabihin sa long for video? Yung video lang po guys na iyong ipopost, hindi po dumaan sa reels, kundi sa video lang po tayo. Kasi ang reels kasi, pipindutin po natin yung reels bago tayo mag-post ng maiksing video. Eh, ito naman sa ano, sa never mind lang po tayo pindutin na, sa account po tayo, sa profile po tayo magpindot niyan bago po ma-post ang ating long for video. Tapos yung reels yun, sa reels mo ka magpindot. Ayan. Yung long for video naman guys, pag oras po mag-post ka rin po niyan. Pwede po siyang pag-post mo po niya ng, di ba, profile, pindutin mo. Never mind ba yun o what mind? Yung pindutin mo yun doon, di ba kung mag-post ka ng profile, doon ka rin magpo-post ng mahabang video. Pag oras na mag-post ka ng 3 minutes guys, ng video doon sa imong profile, pag pindot mo yun guys, na mapindot na mag-post ka na ng long for video, may mag-reflex yan guys na pwede mo rin i-post sa reels. 1 minutes pataas yun siya guys, hanggang siguro 2 minutes itong ano, itong reels. Kaya ayun. Yun lang po guys, para po madami pong makaalam itong aking i-share sa inyo, eh, ipaki-share na lang po guys. Paki-share at saka follow naman dyan. Ayan, thank you. Follow and share. Bye. God bless you all.